February 14, 1996, nabuo ang isa sa pinakasikat na banda dito sa Pilipinas, ang Slapshock. Binubuo ito nila Chi Evora, Jerry Basco, Leandro Ansing, Lina Dela, at ang noong bokalista nilang si Reynold Munsayac, na agad namang pinalitan ni Jamir Garcia. Noong mga panahong ito, unti-unting namamayagpag sa mainstream ang genre nu metal sa pangunguna ng mga banda kagaya ng Korn, Slipknot, at Limp Bizkit. Hindi maganda ang unang impresyon sa Slapshock ng mga tao dahil inaakusahan ang bandang ito na sabay lamang sa uso para sumikat. 1999 nang i-release ng Slapshock ang kanilang full-length album na pinamagatang Fourth Degree Burn, na sa kabila ng mga kritisismo ay maraming Pilipino pa rin ang tumangkilik dito. Agent Orange, isa sa mga kanta mula sa album na ito at isa sa pinakapopular na kanta ng Slapshock na hanggang ngayon ay pinapakinggan pa rin ng nakararami. Nahati sa dalawa ang digmaang Indochina. Ang unang digmaang Indochina ay nagsimula noong Disyembre 1946 hanggang Agosto 1954. Noong ikalawang digmaang pandaigdigan, nasakop ng Japan ang Indochina na dating French Indochina. August 1945 nang sumuko na ang Japan sa pangalawang pandaigdigang digmaan at napagkasunduan ng mga superpower countries na ibalik sa France ang Indochina. Ngunit nagdeklara ng guerrilla war ang Viet Minh laban sa mga French at dito nagbunga ang unang digmaang Indochina. 1954, natalo ang France at napilitang iwanan ang Indochina. Dahil dito, nahati ang Vietnam na noong Indochina sa dalawa, ang Communist North Vietnam sa pamumuno ni Ho Chi Minh at ang pro-Western South Vietnam sa pamumuno naman ni Ngo Dinh Diem. Nagsimula ang ikalawang Indochina War o mas kilalang Vietnam War noong November 1, 1954 sa kadahilanang hindi magkasundo ang North Vietnam at South Vietnam. Tumulong ang China at USSR sa North Vietnam, habang tumulong naman ang bansang USA sa South Vietnam para mapigilan ang tinatawag na domino theory na pinapaniwalaang kapag ang isang bansa ay nasakop o naimpluwensya ng isang komunistang bansa, lalaganap din ito sa mga katabi nitong bansa. 20 million gallons ng herbicide, 11 million dito ay Agent Orange na ibinagsak ng USA sa kagubatan ng Vietnam na tumagal ng 9 na taon mula 1962 hanggang 1971. Ito ay plano ng mga Amerikanong militar na tinatawag na Operation Ranch Hand na naglalayong ubusin ang pagkain ng mga sundalo ng North Vietnam, kalbuhin ang kagubatan dahil magagaling ang sundalo ng North Vietnam sa pagtago at pag-aambush.
Natapos ang Vietnam War noong April 30, 1975 nang manalo ang North Vietnam kontra South Vietnam at Amerika. Ngunit, ang epekto ng Agent Orange ay nararamdaman pa rin sa Vietnam mapahanggang ngayon. Ang Agent Orange ay pinaghalo-halong 2,4,5-T acid, 2,4-D acid, at ang pinakadelikado sa lahat, ang 2378 TCCD. Ito ang dahilan ng cancer, birth defects, miscarriages, skin disease, at marami pang iba. Makalipas ang ilang taon at iba't ibang klaseng paglilinis ng Agent Orange, ramdam na ramdam pa rin ang epekto ng Agent Orange sa Vietnam. Ayon sa pag-aaral ng Vietnam, ang 2 milyong kanser at iba pang sakit ay dahilan ng Agent Orange. Kasama na rito ang 1.5 milyon ng birth defects. Ito ang mga batang walang kinalaman sa gera, ngunit bitbit pa rin ang bangungot nito.
About 60% of them have parents directly exposed to Agent Orange. The dioxin can be transmitted from mother to the babies.